Welcome pong muli, sa video na ito ay isasaad ang mga kontrabidang artista na pumanaw na at naging malaking bahagi sa puso ng mga Pilipino manunood. Tatalakayin din kung kailan at mga dahilan ng kanilang pagpanaw. Paquito Diaz pumanaw noong March three, twenty eleven sa edad na pitumpu't tatlo dahil sa pneumonia. Romy Diaz pumanaw noong May ten, two thousand five dahil sa tongue cancer sa edad na animnapu't apat. Joaquin Fajardo o kilala bilang Buwaya, pumanaw noong December twenty-eight, nineteen ninety-one sa edad na animnapu't apat. Ernie David pumanaw noong July fifteen, two thousand one sa edad na limampu't apat dahil sa throat cancer. Roy Alvarez pumanaw noong February eleven, twenty fourteen sa edad na animnapu't tatlo dahil sa cardiac arrest. Bomber Moran pumanaw noong August fourteen, two thousand four sa edad na limampu't siyam dahil sa non-communicable disease. Bob Soler pumanaw noong May twenty-five, twenty twenty-three sa edad na walumpu't anim. Max Alvarado pumanaw noong April eight, nineteen ninety-seven sa edad na animnapu't walo dahil sa heart failure. Subas Herrero pumanaw noong ikalabing apat ng Marso taong dalawang libo't labintatlo sa edad na animnapu't siyam dahil sa heart failure. Vic Diaz pumanaw noong September fifteen, two thousand six sa edad na pitumpu't apat. Tony Carrion pumanaw noong May twenty-seven, two thousand three sa edad na pitumpu't anim dahil sa heart attack. Mark Hill pumanaw noong September one, twenty fourteen sa edad na limampu't dalawa dahil sa cirrhosis. Rene Hawkins pumanaw noong May ten, twenty fourteen sa edad na pitumpu. Dick Israel pumanaw noong October eleven, twenty sixteen sa edad na animnapu't walo dahil sa stroke. Johnny Bicar pumanaw noong October twenty-five, two thousand three sa edad na limampu't pito. Charlie Davao pumanaw noong August eight, twenty ten sa edad na walumpu't lima dahil sa colon cancer. Victor Bravo pumanaw noong August seven, nineteen eighty-five sa edad na apatnapu't dalawa. Danny Labra, pumanaw noong April four, twenty seventeen sa edad na animnapu't pito. Bert Olivar, pumanaw noong March thirty, two thousand one sa edad na pitumpu't siyam. Boy Roque, pumanaw noong April ten, twenty nineteen sa edad na limampu't anim dahil sa heart attack. Romel Valdez, pumanaw noong March twenty-six, twenty twenty-one sa edad na pitumpu't dalawa.
Johnny Delgado, pumanaw noong November nineteen, two thousand nine sa edad na animnapu't isa dahil sa lymphoma. Robert Talabis, pumanaw noong nineteen ninety-two sa edad na apatnapu't walo dahil sa heart attack. Omar Kamar, pumanaw noong September twenty-two, twenty ten sa edad na pitumpu't tatlo dahil sa heart attack. Johnny Wilson, pumanaw noong December thirty, two thousand three sa edad na animnapu't walo dahil sa heart attack. Robert Miller, pumanaw noong February two, twenty twenty sa edad na pitumpu't tatlo dahil sa prostate cancer. Roldan Aquino, pumanaw noong March ten, twenty fourteen sa edad na pitumpu't isa dahil sa stroke. George Estregan, pumanaw noong August eight, nineteen eighty-eight, sa edad na apatnapu't siyam dahil sa bone cancer. Renato Del Prado, pumanaw noong November one, twenty thirteen sa edad na pitumpu't tatlo dahil sa colon cancer. Rod Navarro, pumanaw noong April nine, two thousand three sa edad na animnapu't pito dahil sa prostate cancer. Bruno Punzalan, pumanaw noong January five, nineteen eighty-four. Marco Polo Garcia, pumanaw noong March five, twenty ten sa edad na tatlumpu't siyam dahil sa cirrhosis.